Hi guys! Welcome to my live sell. De, joke lang. Hindi live selling ang gagawin natin ngayon. Hindi lang sa amin, sa mga profile namin. In general speaking, tandaan nyo ho at uh, maging mapagmatsyag, maging mapanuri, ay, ibang show ata. ten million followers with blue check. Hi guys! Welcome to my live sell. De, joke lang. Hindi live selling ang gagawin natin ngayon. Since dumadami na ang aming pahina at uh, marami na nag, uh, naglilipa ng pages sa amin ngayon. Kay Bo, kay Kyle, kay Kalo, kay ano. Gagawa lang tayo ng konting refreshments. Okay, refreshment kasi dumadami na yung pages namin dito, dumadami rin yung scammer. Ha? Dumadami rin yung mga nanlalamang. Dumadami din yung mga halangang kaluluwa. So, i-refresh natin since uh, ginawa ko naman na to dati, gagawin ko ulit ngayon. Okay? Page review update lang tayo. Update lang natin yung mga legit accounts, yung mga legit pages, at yung mga legit uh, private account para, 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 para mabawasan natin at maiwasan natin yung mga halang. Ha? Babawasan lang natin yung mga halang since di talaga maubos eh. Ha? Okay, i-update lang natin kayo. Hmm. Isipin nyo to as as cellphone. Dating gawi, dating gawi. Ito, malaking cellphone, guys. Okay? Ngayon, uunahin natin ang aming pinuno. Okay? Ang aming pinuno. Si, teka, balik na nagkay-camera. Si Ser Geybin. Yan o. ten million followers with blue check. Yan ang itsura ng page. Ha? Kapag ka hindi ten million followers at walang blue check, tapos Ser Geybin ang nakalagay, tapos nag-P M sa'yo na nanalo ka ng ganito, ganyan. Nanalo ka ng ganito, ganyan. I-P M mo ko ganito, ganyan. I-send mo sa akin yung friend request mo. Tapos kung ano-ano pang kalokohan. Hindi siya yon. Never, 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 never po kami magchat-chat. Never po kami magsesend. At never po kaming magsasabi na nanalo kayo ng kung ano at kung ano-ano pa. Never. Never po. Okay? So ayan, pag nakita nyo yung uh, Ser Geybin na may blue check na may ten million followers, ten million followers, yun ho. Okay? Una ho nyong tignan ay yung blue check. Okay? Yan o, yung hugis tansa na yan. Okay? Yan, tapos na po tayo sa aming pinuno. Punta tayo sa susunod. Ha? Sa kapatid. Okay? Kung saan siya nag-upload ng videos. Okay, wait lang. Yan. Chief Allen. Yan guys ha. Yan ha. Chief Allen with sixteen million followers. Tapos may blue check. Yan. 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 Dito kasi nag-upload si Ser Geybin ng kanyang vlogs. At yan yung pinaka-legit. Okay, sixteen million followers. Dating gawi, ha? Pag hindi sixteen million followers at walang blue check, wag ho kayong maniniwala. Okay? Okay, kung P N M kayo, dodoblehin ko yung laman ng wallet nyo. Dodoblehin ko yung laman ng kung ano mang Ah, uh, uh, kung ano man laman ng e-wallet nyo, dodoblehin ko. Hindi ho totoo yun. Never ho namin gagawin yun. Kasi po, napakadami kong nakikita. Napakadami nag-P P M sa akin na patulong, Sir Rice, kamo ko ganito, ganyan. Guys, ha? Never po namin gagawin yun. Okay? At, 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 dapat nga po, hindi kami nag-explain eh. Pero ito lang ang aming maitutulong. Ito lang ang aking maitutulong para mabawasan at para makaiwas ho tayo sa mga scammer at halangang kaluluwa, ha? Na nailulunok yung galing sa panloloko. Okay? Maglubay na kayo. Okay, tapos na po tayo kay Chief Allen. At uh, punta tayo sa Bunso. Kay Bunso. Okay? Wait lang. Tandaan nyo pala, okay? Blue check, Tansan, tapos sixteen million followers. Okay, yan. Punta tayo kay Bunso. Wait lang. Ito yung kay Bunso, guys. Ito yung kay Bunso, guys. Cap Kelsey. Cap dot Kelsey. Okay? Ito lang po yung legit account ni Kelsey. Okay? At saka yung isa niyang... Mamaya punta tayo sa personal profile. Kasi ito pong mga ina-explain ko ay pages. Facebook pages. Okay? Magkaiba po yung Facebook page sa personal at private profile. Okay? Well, papakita ko rin ko naman sa inyo. At ngayon, dito lang muna tayo sa F B pages. Ayan ang kay, kay Bunso. Captain Kelsey with two point two million followers plus blue check. Ayun po. Okay? Tapos na po tayo. At, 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 punta tayo ngayon sa bagong kagagawa lang kay Kalo. Okay? Punta tayo. Ito ang isa sa pinakamadaming fake pages, fake accounts, si Kalo. Te, explain po natin sa inyo ha, kung bakit. Okay? Search muna natin. Palabasin muna natin sa ating cellphone na malaki. Wait lang. Ito yung kay Kalo. Okay, wait. Alam ko na itatanong nyo guys. Alam ko na itatanong nyo. Bakit wala pang blue check si Kalo? Kasi po, bago lang ang kanyang page. Okay? Pero, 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 ang legit page po ni Kalo ay eto. With four hundred ninety K followers. Since wala pa tayong blue check, ang palatandaan po natin dyan ay yung four hundred ninety K followers. Okay? Tapos yun <laughs> yung picture niya. Okay? May marami ko ho kayo makikitang fake na ganito, ganitong ganito. Pero dun ho kayo babase sa number of followers. Okay? Ito po yung legit. four hundred ninety K followers yung legit na Kalo page. Wala pa po siyang blue check kasi bago lang page niya. Pero magkakaroon na po yan. Pero for the meantime, ang palatandaan po natin ay yung bilang ng followers kay Kalo. Pagka hindi four hundred ninety K followers, na, nakita nyo yung mga comment, yung mga post, tapos kung ano-ano, tapos hindi naman four hundred ninety K followers, hindi po si Kalo yun. Okay? Yan ho ang palatandaan kay Kalo. four hundred ninety K followers. Okay? Okay? Punta naman po tayo sa partner. Sa mga partner. Punta naman po tayo sa mga partner. Punta po tayo kay Ma'am Elma. Wait lang.
Ma'am Elma. Ito po yung nag-iisang Facebook page ni Ma'am Elma. Okay, si Pinuno na ikalawa. Okay? Ma'am Elma with one point four million followers with blue check. You know? With blue check. one point four million followers, Ma'am Elma with blue check. Pag ho, hindi ganyan ang bilang ng followers at wala hong blue check, hindi ho si Ma'am Elma yun. Okay? Ang tanging original na Ma'am Elma ay one point four million followers with blue check. You know, you know. So pag wala niyan guys, yan follow nyo na dahil hindi siya yon at hindi sa kanya yon. Okay? Okay, punta naman po tayo sa akin. Since may blue check na ako. Mamaya po, inuuna ko lang yung mga pages. Okay, inuuna ko lang muna yung mga pages. Mamaya po, pumunta tayo sa mga private profile or personal profile. Okay? Wait lang. Punta tayo sa akin. Wait. Wait. Since sinabi ko na si Kalo kanina, tsaka si Ma'am Elma, punta muna tayo kay Kalo. Ay, hindi kay Kalo. Kay Kyle. Sa kakambal. Sa kakambal ni Kalo. Legit page ni Kyle, okay? Etong si Kyle ay kagagawa lang din ho ng kanyang profile katulad ng kanyang kakambal. Actually, halos sabay sila gumawa. Ngayon, si Kyle ho ay merong one hundred sixty-one K followers. Ayan ho. Wala pang blue check kasi bago pa lang po ang page. Okay? Ang palatandaan po natin dito kay Kyle sa kakambal ni Kalo ay Kyle with one hundred sixty-one K followers. Pag po hindi one hundred sixty-one K followers at hindi malapit doon, hindi ho si Kyle yun. Okay, punta tayo sa tropa ni Kyle. Okay? Si Bok. Okay? Eto ho si Bok. Yan ho ang tropa ni Kyle. At taga Bulacan din. one hundred thirty-five K followers. Yan ho si Bok. Okay? Okay? Yan. Pag hindi one hundred thirty-five K followers, hindi ho si Bok yun. Okay? Ngayon, punta po tayo. Kasi may blue check na din ako yun. <laughs> Anyway, ito po ang akin. Okay? Sir Ogag, tapos blue check. Kasi po, ah, may nakita ho ako na fake page ko. Na Sir Ogag nakaparehang kapareha. Tapos nanghihingi siya ng e-wallet. Dodoblehin daw niya yung laman. Hindi po ako yon. Okay? Malabo ko po gawin yon. Malabo pa sa sabaw ng adobong pusit. Ha? Hindi ko ho gagawin, never ko ho gagawin yon. Okay? Ito po ang legit page ko. Tanging ito lang. one S with seven hundred eighty-five K followers. Ito lang po ang aking page at may blue check. Yan po ang sa akin. Okay? Okay? Punta mo naman tayo kay Batang Yani. Ito naman po si Batang Yani. Wala pa po siyang blue check kasi hindi pa niya hindi pa niya pinipiling uh, mag-blue check. Pero meron siyang seven hundred sixteen K followers. Meron na din po kasing mga poser account kami-kami. Okay? So ayan guys.
Si Yani ay meron six hundred six, seven hundred sixteen K followers. Pag po batang Yani at meron lang ten thousand followers, fifty thousand followers, hindi po siya yon. Okay, okay, yun ang palatandaan po natin dito kay Yani, seven hundred sixteen K followers. Tapos guys, ah, naisa-isa ko. Ah, wait lang! Si Emil! Meron na din ako nakikitang mga fake pages ni Emil. Yan guys, eto naman na kay Emil with three hundred thirty-nine K followers. Okay? Ayan ho kay Emil sa tumataginting na magand-, magaling na tropa ni Kalo. Ayan, three hundred thirty, three hundred thirty-nine K followers. Wala pa pong blue check. Ang palatandaan po natin dito ay yung bilang ng followers. Okay ba yun guys? Tapos wait lang guys, punta muna tayo. May nakalimutan ako sa tropa. Ito po yung kay Amiel with thirty-nine K followers. Yan. Yan ho si Amiel, isa namin tropa. Tapos punta tayo kay Kuya Carding. Okay guys, ito, ito, isa, isa namin tropa, si Carding. Yan, yan. Punta tayo sa isa pa namin tropa. Sir Ads Garage with one million followers. Yun, may blue check yan guys. Ayan o. Ey, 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 yan. May nakalimutan akong dalawang tropa. Si Manager with one hundred twenty-one K followers. Yan. Wala pang blue check guys kasi hindi nila pinipili mag-blue, pero yan, si Manager, ang legit page niya ay may merong one hundred twenty-one K followers. Meron pa ako guys nakalimutan, isang tropa. May mga page to kaso hindi mga nag-upload eh. Legit na nag-upload ng aming uh, pictures, yan, with fifty-seven K followers, yan, Campinpin Clicks. Yun. Yan. Ito pa yung isang uh, tropa namin na meron twenty-one K followers. Yan. Punta tayo sa profile ni Ivan. Tsaka ni, ni Angge. Okay? Kasi marami din itong uh, poser. Ito, isa dito sa pinakamadami ito eh, guys. Ito, si Ivan, ito yung legit niyang profile, guys. one hundred forty-six K followers, Ivan Angelitan with one hundred forty-six K followers. Ito po yung legit na Ivan na profile. Okay? Profile page. So, yung makikita nyo, Ivan. Ivan page, uh, Ivan Vlogs. Hindi ho totoo yun. Ito lang po ang page ni Ivan pa. Kasi si Kalupa lang ang may page sa kanilang dalawa. Punta tayo kay Angge, guys. S K. Okay, si S K ay merong one hundred twenty K followers. Wala pa pong page si S K Angge. Okay? Okay, ang tanging may page na ay si kanyang partner na si, si Allen, guys, si Chief Allen. Yun. one hundred twenty K followers. So, kung uh, makita nyo, Angge, Angge Vlogs, Angge and Allen Vlogs, hindi ho totoo yun.
Okay? Ito lang ho ang profile page ni Angge, Angelica Germain Rupo, ni S K. Okay, si Mama Beth guys ay wala pong page. Okay? Yung makikita nyo pong, uh, yung mga makikita nyo pong Facebook page na Mama Beth Vlogs, Mama Beth, uh, ganito, ganyan, kung ano pa man pangalan ni Mama Beth, wala pa pong Facebook page si Mama Beth. Okay guys, malinaw tayo doon. Wala pong page si Mama Beth. Okay? Ang tanging meron si Mama Beth ay ang kanyang profile page. Ayan o. With one hundred thirty-two K followers, Beth Capinpin, Mama Beth. Pero hindi ho ito Facebook page. Okay? Profile page po ito. Guys, tandaan nyo na lang yung one hundred thirty-two K followers. Yan po si Mama Beth. Okay? Wala pa pong page si Mama Beth at wala pong Facebook vlog or Mama Beth vlog, Mama Beth, kung ano-ano pa man. Okay? Ito lang po. Malinaw tayo guys. Okay? Ayun guys, at, uh, at na, nakita nyo na ang mga legit pages at na-explain ko na sa inyo kung uh, ano yung mga tamang page, yung mga tamang profile. At uh, sana, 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 sana babawasan natin yung uh, mga masasamang loob, mga halang yung kaluluwa, yung mga ginagawang uh, hanap buhay, yung ganitong mga bagay na panluloko. At sa mga scammer hmm, na gumagamit ng pangalan namin o kung ano pa man o sa in general, okay, guys, proud ba kayo na kinakain nyo yung galing sa panlalamang? Proud ba kayo na nailulunok nyo o naipambibili nyo yung galing sa kasamaan? Diba? Parang, trust me, karma is real, kaibigan. Umiikot lang yan. Hmm? Umiikot lang yan. Ang mas matindi dyan, ha, babalik sa'yo na sampung beses na mas malala yung ginagawa mo sa ibang tao na hindi nasisiyahan sa ginagawa mo. Ha, lalamang ka eh. Ha? May nanonood par. Hmm? Tandaan mo yan. Tandaan mo yan. Laging may nanonood sa taas. Maaring nabubusog ka ngayon, maaring nakaka-survive ka, pero may iba pang paraan. Okay? May iba pang paraan bukod sa panluloko at uh, ano, malakas ka naman ha, kapag internet ka naman eh. Ha? Marunong ka naman mag-internet. Nakakapag-scam ka nga eh. Nakakagamit ka nga ng mga e-wallet eh. Yan lang. At uh, guys, mag-ingat kayo and be aware. Tandaan nyo yung mga sinasabi ko at yung mga ano, hindi lang sa amin, sa mga profile namin. In general speaking, tandaan nyo ho at uh, maging mapagmatsyag, maging mapanuri, ay, ibang show ata yun. Maging alerto kayo. At uh, yung mga magnanakaw at mga may modus operandi at kung ano-ano pang ginagawa ay digital na ngayon guys. Okay? Maging digitally informed at digitally knowledgeable kayo sa mga bagay at maging aware kayo. Okay? Kung ano yung kinahanda nyo sa bahay nyo na prepared kayo na may bakod, may pinto. Ganun na ngayon guys. Okay? Ang bakod at pinto at lock nyo sa pamamahay ko ikukumpara ngayon sa online world ay yung pagkakaroon ng knowledge about sa mga bagay-bagay. Okay? Yun lang.
Maging alerto guys. Okay, huwag kayo magpapajamming sa kung sino-sino.